Idol, sana masagot. Ba't wala pa kayong anak? DAKS ba yan? O baka naman Juts yan? Alam mo, wala yan sa DAKS, wala yan sa Juts. Kung binigay ng Panginoon, kung nasa tamang panahon, edi yun. Unless punta ka sa hospital at tutulungan kayo ng doktor, may mga procedures na gagawin, or magpapaano kayo, magdodonate ng sperm, tsaka ng egg, yung mga science-based na para magkaanak, di ba? Yung iba nga twins, napipili pa yung mata. Kami naman, <laughs> wala kami sa ganun, bukod sa magastos yun, walang budget, milyones yun. Uh, ano kami, naniniwala kami sa tadhana. If para sa'yo, para sa'yo, if meant to be, meant to be. Parang yung pagtatagpo namin ni Sarina, yung samahan namin, meant to be. Swabe lang yung flow. Ganun din sa lahat, sa career ko, go with the flow. Kung di para sa'yo, pag pinilit mo, walang magandang pupuntahan. Kung para sa'yo, kahit buong mundo pa humarang, mapupunta pa rin sa'yo. So, ganun ang pag-ibig, ganun ang tingin namin ni Missus sa buhay. So, isang araw, buntis na lang siya, di thank you Lord. Kung hindi, ibig sabihin mag-ipon pa kami, maging more matured pa kami. Tama kayo, mali, I'm not your doctor, do what works for you.